Hello everyone! Welcome back to another vlog! Good afternoon na ba? Yes. twelve na yata. Ay, hindi pa. eleven thirty-six pa lang. In today's video, ay nandito tayo sa kalsada kaya medyo maingay kasi bibili ako ng pames and isasama ko kayo, pames, pumice, or kung ano man yung pronunciation na ginagawa nyo. And I think vermicast na din. Bili na rin tayo kung merong mabibiling konti lang kasi per sack yata yung pagbebenta din dun sa pupuntahan natin. Isasama ko kayo dahil madaming nagtatanong, hindi ko maisa-isa kung saan ako bumibili ng pames. Actually, ilang beses pala ako nakakabili dun, dalawa yata. Dahil ano, palagi silang wala. Wala daw kasi mapaglagyan ng mga malalaking sako or mga sako-sako ng pames, kaya hindi sila gaanong kumukuha. Gusto ko dong bumili, bukod sa mabilis lang siyang puntahan is nadadaanan din namin. Kaya ngayon, nagba-vlog ako. Kaya ngayon, sasadyain ko siya na bumili doon dahil, and kaya pala rin tayo ay umalis ng ganitong oras, mga eleven. Umalis kami sa bahay, I think mga eleven na. So, malayo to sa bahay. Makakarating tayo doon before twelve pag walang traffic. And yun nga, kaya din tayo umalis ng ganitong oras, mga eleven, kasi para walang traffic. And, ay, And ano pa ba, yun lang naman yung sasadyain ko dahil meron akong dumating na plants na gusto ko siyang iripat na agad dahil alam nyo guys, yung plants na dumating ko is na-order ko pa siya first week ng January. So since si seller ay umalis, nag-vacation, sabi ko sige, pagbalik mo na lang kukuhain ko, and kakarating lang niya. And sinabi ko dun kay seller na huwag niyang diligan hanggat hindi na ano sa akin, hindi na ay hindi na di-deliver ba, hayaan niyang matuyo yung aking halaman. And mamaya huhusgahan natin kasi nasa box pa, kahapon siya dumating, hindi ko na open dahil ano, may pinuntahan din kami. And then magbabalik loob din ako dun sa isang kinuha ko kasi wala lang, gusto kong bumili ulit ng ganong halaman. Nagbalik loob na ako. Kaya aayusin ko yung potting mix ko kasi yung mga potting mix na nasa bahay is pang matat pang old na yon eh, yung mga subok ko na na plants. Like for example, yung mga mother plants ko, yan yung mga potting mix kasi na ginagamit ko doon, more on compost or yung malupa na pames ko is nasa fifty percent. So yung ngayon na itatanim ko, mga sixty to seventy percent pames yung kailangan ko and vermicast. So yung potting mix ng Benguet, hindi ko muna siya gagamitin sa kanila. Let's see kung meron ako mabibiling vermicast, pero kung wala, eh, pagtiyagaan natin. Yun, mabubuhay din naman siya. Hmm. Ay ka. <laughs> <laughs> Hi! Malapit na po kami. Lapit na go. Say hi, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Hindi kayo nakikita. Tulog ka na ulit. Natutulog siya eh. Tignan nyo. Hmm? Ay, sus! Ay, sus naman. Sarap tulog. Paglampas ng stoplight na to, ayun na yon. Yun na yon. Tapos, saan ang daan natin pa uwi?
Mag U-turn.
Ah, U-turn.
Ko, ma'am?
Apo, ulit.
Ilan po?
Magkano ulit?
Nakakamera ako?
Okay lang. Para makita natin yung, gar- yung garden nyo.
Ay,
Nagpunta na ako dito nung nakaraan. Nakabili na ako.
ah.
Kaya lang dalawa nabili ko. Magkano po yung, yung ano gusto ko, munggo size?
two fifty.
As, apo, munggo size.
Tara, ano ibi? You miss daw.
Pumis po.
You miss daw.
Yung may anong size, ma'am?
Munggo size.
Munggo size?
Ito ba yun? Pa-check ako ha, yung munggo size talaga.
Opo.
Ganito yung nabili ko dati.
Ito po, munggo size. Ito.
Sure ka? Tatlo niyan. Pa-check dito sa labas. Magkano na yung ano nyo, vermicast?
Tatlo one hundred, ma'am. Isang sako ba?
Yung magkano yung nasa sako?
Wala kaming nakasako.
Mm-hmm.
Oh.
Order po.
Magkano yung ano, yung per sako nun?
Isang sako po.
Yung ganon. Ay, may pots pala din dito.
Isang libo daw, ma'am.
Ganito, ma'am?
Oh, anong sako? Ah, yung parang rice?
Yung gano'n na sako ang lagayan.
Ito po.
Oh, oh, yan, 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 yan. Tatlo niyan.
Yung gano'n na sako, ma'am, ang lagayan ng vermicast.
Ito, ito? Ayan, ganyan.
Malaki.
Oh, so ibig sabihin pwede kalahati nun kung sakali.
Hindi pwede kalahati. Nakaano talaga.
Mm-mm. Daming, gar daming halaman nyo ngayon. Teka, tatabi ko muna tong sasakyan namin. Oo, anong pangalan? May ano ba to? Page? May page ba to? Ayan o, dito ako bumibili. Shelo's Rock Garden. Magkano ang pots nyo? Excuse me po. Tingin tayo ng pots kasi kailangan natin ng pots. Oh my God. Ito pa oh, ang dami nilang pots. Hindi na ako magtatanong ng price ha. Kayo na lang pumunta dito. Alam, cute! Ay, ano siya? Um, ang gaan. Sobrang gaan. Ngayon lang ulit ako nakapag-garden shop ha. May succulents din pala sila. Ay, ang ganda naman ito. Dragon. Ito guys, oh, ang ganda. Bla- Dragon Bloods or Bloods Dragon? Ano ba? Bloody Dragon. Kinakain kasi ito ng uod, kaya ano, hindi na ako nagbibili-bili nito. Pero tanong natin kung magkano to.
Yan, bigay ko na sa'yo fifty na lang.
Ah, fifty.
three for one hundred, ma'am.
Oo, talaga. O, sige. Bili ako ng one, two, tatlo. Pero ayoko ng yellow, kuya. Wala na ba iba?
Yan.
Yung ito.
Ito mo?
Tulog. Ito, ito. Ay, parehas lang. Huwag to. Ito. Parehas lang naman pala. Christmas. Yan na lang ang ano, no? Ito. Sige, ito na lang nakamulat. <laughs> Tingin ako ng pots. Magkano yung ganito nyo?
Yan, ma'am, twenty-five po.
twenty-five. eighty. Gusto ko yung mga white nga.
Ito, ma'am, kumpleto na tayo dito, ma'am.
At sa labas. Oo. Malaki yan eh. Ito, wala ba kayong white nito?
Ay, wala, ma'am. Ubos na. Blue lang tsaka green. Yun ang available.
Ayun, yun, yun. Magkano yung ganong pot? Yung katabi ng square.
But, bigay ko lang sa'yo ng twenty.
Pwede ko maano? Ma, tingnan. Yan. Ay! Lagot ka, lagot ka, lagot ka. <laughs> Pwede na. Kulang pa. Nalaglag mo yung kable mo.
Ay, ilan ba, ma'am?
Ilan ba yung nalaglag? May sira to.
Ito, ma'am. Ito.
Ito lang.
Opo, ito lang.
So, one fifty.
Hmm.
one fifty. O, sige, wait.
Wala na ata available.
Hayaan mo na. Ay, ang cute naman ito.
Hmm, yan, mga pang ano, ma'am, dispatch.
Dish pot nga to. Meron ba akong ilalagay dito? Pwede, pwede. one hundred, no? Dalawa lang muna. Tapos, ay, kumuha ba ako nito? Hindi, no? Pahingi ako apat nito. twenty-five isa? Pa-check nga ng size.
Hmm.
Manipis. Oh, manipis.
P P twenty, ma'am. twenty. Rubber ito? Rubber rice.
O, sige, lima. two, four, five. one, two fifty, three fifty, four fifty. Nasaan na yung ano nyo? Yung vermicast? Ah, nandun sa kabila. Sili! Talong! Ang dami pa pala dito sa kabila. Ayun.
three for one hundred.
Dito.
Ito ba lalagay?
Diyan lang. Huwag mo na lang idikit dito. Hindi, hindi. Okay lang yan. Patungan mo na lang. Yan.
Ito ang patong ng ano.
Ah, ah. Vermicast pa nga ako tatlo.
Hindi nyo ko lang lalagay, ma'am, para
Ah, ah. So, bahay na tayo guys. And may, eto yung i-unbox natin, no. Ayan na. Yung dalawa na yan. And eto yung mga pinamili ko. Bumili na ako ng tatlong sako na pumice. Ayan, unahin natin yung may butas. Ayan yung may butas. Tapos, bumili rin ako ng, ano to, three for one hundred na vermicast. Kasi, yung vermicast na sabi ko magkano yung per sako, one thousand pala per sako nun. Pero, wala silang available. And hindi rin ako bibili kasi yung sako is yung pang, ano, pang fifty kilos na rice. Sobrang dami. Ayoko naman na mag-isak dito ng vermicast ng napakadami. And eto, ganyang karami, tatlong piraso is one hundred. So, parang thirty-five pesos. Mura pa din. Kasi sa online, nasa fifty pesos to sixty-five pesos yung nakita ko nito. And eto yung mga pots na binili ko. Bumili rin ako ng konting pots. Ayan, konti lang naman. Tatlong klase. Yan. Maliliit. Tapos, tatlo one hundred netong yan, maliit. Ay, nasira. Sira, sira na. Hindi kasi siya acry, hindi kasi siya ano, yung, hindi acrylic, ano ba tawag doon? Ah, ceramic, hindi siya ganun, para lang siyang papel. Magaan. So, nahiya na ako kasi tinanong ko yung presyo, kumuha ako. Tapos, may free sa atin na vermicast. Ayan, nakalabas. Yan na yung gagamitin natin later. Pero, before that, mag-unboxing muna tayo. So, mabilisan lang, ipapakita ko sa inyo yung dumating na plants. Etong seller na to, bago lang siya sa akin. First time ko lang siyang binilhan ng succulent. Dalawang box, dalawang seller. Yung nasa baba, yung medyo malaki dito, yun yung um, one month na sa kay seller, which is okay lang sa akin magtagal. At least nakakaipon pa tayo ng pambili, di ba? Or ng pambayad. Gusto kong magbalik loob dito. Hindi ko alam kung kung saan ko sila ipopwesto kasi ayokong ilagay sila sa sobrang init pa. Pero pwede pala dito kasi maulan naman or nag-uulan dito sa area ko. Dito sa Bulacan, nag-uulan. Meron na ako nito before, pero since na madali silang alagaan for me or dito sa lugar ko, pinamimigay ko sila. Pinamimigay pag may mga humihingi before, before, Shh! Pieces!
Pasok! Nakita nyo ba may ginagawa ako? Tapos nag-iingay na naman kayo? Pag wala akong ginagawa, ang tatahimik nyo. Pag may ginagawa ako, ang ingay, ingay. Sa? So, ito yung isa sa madaling alagaan, yung hanging jade. Pero, pero yung nagkameron ako nito is hindi siya variegated. Ito, variegated na hanging jade. Try natin to. Ito, ay, kailangan natin iripat ngayon. Dolphin. Kita nyo ba? And dolphin. Naglalaglagan na sila sa kanilang potting mix. Ito ay, ito bago to sa akin, variegated na string of tears. Kasi yung hindi variegated yung naalagaan ko. Ito, meron na rin ako nito, malaki. Hindi ko siya naalagaan or hindi ko siya na, oh yeah, hindi ko siya naalagaan, namatay. Hindi naman dahil sa nalusaw siya or what, hindi ko siya nadidiligan kasi nasa isang tabi siya. Itong si watermelon, kung tawagin. String of watermelon. Maliliit lang yung kinuha ko. Ito hindi ko alam guys kung anong I D nito. Bago to sa akin. Yeah, bago to sa akin. Anong pangalan nitong string na to? Tingnan nyo yung kanyang, para siyang pa-cubic frost. Yung kanyang dahon. Anong I D niyan? May pre pa? Ano to? Suyon? Suyon ba yon or dugong? Hanap pa tayo. Ito ay halos pare-parehas lang naman. Ano to? String of ano rin to? Tears na variegated. Mas maganda lang yung pagka-var nito. String of tears. Wala ba ako nabiling... Ay, ito, ito, to. Bumili rin ako ng string of... Ano ba to? Pearls? Variegated string of pearls ba to? Or watermelon? Ang ganda ng pagka-var nito. Maganda sa... Ang gusto-gusto ko sa mga variegation is yung parang nagma-marble siya or nagma-marbling siya. Ayan o. Yan. Yung halo-halo yung green at saka yellow or white sa dahon. Yun yung gustong-gusto ko. So, malash na to. Yung ganito ko, madali siya alagaan pag morning sun. Tapos mahangin. Yun yung gustong-gusto nila. Tapos, um, asan pa ba? Ganun lang. Mga ganun-ganun lang naman yung binili ko. Ayan o. Hindi ko napapakita sa inyo lahat kasi halos same lang naman. Ito naman ay string of pearls na may kahalong variegated. Oh, yan o. Tapos, may free si seller. Thank you, seller. Wow. Thank you. Ang ganda, oh. Variegated din. Ayan, oh.
Yan. Nabili ko to kay Crisel Succulent Garden. And mura lang. Kasi meron dito sixty pesos, eighty pesos, one hundred, um, sixty, karamihan sixty or one hundred, mga ganon. So, mura na ngayon. Pero guys, before, ang mga succulent na nabibili ko is twenty-five pesos, fifty, forty. Pero dati pa yun. Ito pa, string of dolphin. Same lang. Pagsasamahin ko na lang kasi maliit. Hindi ko alam kung eighty, oh, eighty pesos yata ang bili ko dito. Tapos, Tinkerbell. Oh, bumili rin pala ako Tinkerbell. Ayan, may mga Tinkerbell ako dito, pero bumili lang ako, wala lang. White ang variegation nito. Yung mga nandito ko, may white din, may yellow. Iba-iba yung variegation eh. Ano mga to? So, eto namang isang to is, nagkameron na rin ako nito before. Kaya lang pinamigay ko na twenty-five pesos ko lang nabili. Halos ganitong kadami din nung nabili ko to, or ganitong kalash ng twenty-five pesos. Ito ay si Ruby necklace, pero hindi na natin siya maiko-compare yung price ngayon kasi mahal naman talaga ngayon yung mga plants. Pero mura na to ha, kumpara sa, sa mga dati, mga pandemic days, mura na to. Talagang malaki na yung naimura ng mga succulent simula nung nawala yung pandemic and dumami na ngayon yung mga seller ng mga succulents. Nagmura yung ibang plants. May mga mahal pa din. Pero hanap kayo ng seller na mura magtinda. Kasi merong mahal, merong mura ang pagbebenta nila. So dito tayo sa isang box. Ito yung isa sa nagustuhan ko. Jadelet siya na tricolor variegated. Ayan o, tuyot na tuyot na siya guys. Kasi <laughs> ang tagal bago na pa-ship, one month. And sabi ko wag nang diligan. Oh, kasalanan ko kung bakit tuyot na tuyot siya. Ang ganda, diba? Malaki pala siya. So, first time ko atang nagkamero nitong Jadelet na tricolor variegated. Tuyot na tuyot talaga siya. Makikita niyo yan sa video. Pero itatanim ko na yan. Tapos, maulan ngayon. So, hayaan ko na ang makadilig dyan ay ulan. Ito ay, ano to? Amazing Grace. Wow! Wala akong order na Amazing Grace. Amazing Grace or, ama-, yeah, Amazing Grace to guys. Diba? Pre siguro ni seller. Thank you so much, seller. Bilisan na natin kasi hahaba yung vlog na. Hahaba yung vlog natin. Eto, nagkameron na ako pero hindi siya nabuhay. Ito, oh, namatay na yung ganito ko, Mickey Mouse. Ito yata ay family ng Aeonium. Hindi ko pa na-search kung anong family siya. Pero nagkameron na ako nito. Para siyang Aeonium alagaan. Nagkakameron siya ng bulok-bulok or nagsusunog-sunog siya kahit hindi naman siya naaarawan ng matagal. Nasusunog siya dito sa lugar ko. So, tatry ulit natin. Champagne, guys.
Apple Champagne. Milotti. Ayan o, variegated. Milotti ba or Milotti ay? Ah, meron na ako nito, pero napabili lang ako kasi nagustuhan ko yung variegation niya. Bumili ulit ako ng Ellen Hybrid. Ayan o, pinadagdag ko lang to sa kanya kasi before niya i-ship, may post siya, tapos nagustuhan ko. Sa personal, pinkish yung color niya. Para siyang pink pebbles or lavender pebbles, kung tawagin. And yung nandito ko kasi, nag-aano na siya, uh, pink and yellow ang color. Tapos, hindi ko mabuhat to. Meron ditong Super Bomb. Ayan, hindi ko mabuhat guys. Super Bomb. Bumili lang ako ng Super Bomb kasi nagustuhan ko and ano, hindi ko alam kung magkano ko siya nabili. Pero nagustuhan ko kasi yung Super Bomb niya. Kaya hindi ko na mabuhat. Mamaya bubuhatin ko. Ayan o. Super Bomb and ano lang to, Fred Ives. Yun lang. Yun lang ang ating mga i-haul ngayon. Kasi hindi pa dumadating yung sa L B C ko na tatlong piraso lang naman yung laman nun. And hindi ko na mapapakita sa inyo. Siguro sa mga susunod na vlog nila ipapakita ko. Kasi medyo na bad trip ako. Dahil yung in-order ko, hindi yun yung pinadala sa akin. Sabi ko kay seller is parang mali yung pinadala mo dun sa in-order ko, dun sa post mo. Sabi niya, magkakaparehas daw kasi. So parang nalito na siya kung alin papadala. So paano, paano ako order ulit sa kanya kung mali-mali yung pinadala niya? Siyempre yung pinili ko, maganda yun. Hindi sira ang dahon. Kaya lang pinadala sa akin, sira yung dahon. So, hindi na ako order sa kanya pag ganun siya. Ang layo pa ng pinanggalingan, guys. Tuguegarao. Tapos, mali yung in-order ko. Kaya nga ako pumili kasi nagandahan ako, pero mali pa rin yung pinadala. So, ayun lang guys, ang ating video for today. Naisama ko lang kayo sa pagbili ng ating pames kasi marami sa inyo yung nagtatanong saan ako bumibili. Hindi ko na masagot isa-isa dahil madami nga. O, inisa ko na lang, nilagyan ko na lang, ginawa, ginawan ko na lang ng vlog. Tapos, nag-unboxing din tayo ng konti dito sa mga nabili ko. Mura na to kumpara before sa mga nabili ko. I think nasa one hundred plus, yes. Walang, wala ditong mamahalin na three hundred. I, I mean, wala ditong mamahalin na four hundred pataas. Wala, guys. Nasa two hundred, one hundred plus, two thirty-five, mga ganun lang. Pero hindi ko na matandaan, matagal na kasing nabayaran, kaya ano eh, um, hindi ko na mabanggit sa inyo mga price. So, yun lang, and see you on our next video. Or baka siku-, siguro sa pagtatanim, isama ko rin kayo. Let's see, para ano, para may kakwentuhan ako habang nagtatanim. Bye!